Ah, gandang araw po. Good morning mga boss. Cambasi Project po yung destination natin ngayon. Uh, update po tayo doon ng mga nagawa ng mga tropa natin. Uh, C H B laying na po ata kayo ng ginagawa nila. Tapos ng uh, wall footing, mabuhusan yung kanilang ginagawang wall footing. Ngayon, C H B laying ang gagawin ng mga tropa natin dun sa Cambasi Project. Okay, let's go!
Ah, good morning po. Ayan, nasa Cambasi Project na po tayo. Shoutout sa mga viewers natin, mga subscriber. Ayan, at saka shoutout din po pala kay, ano, kay Erunjo, Apong Uding, na nasa Seattle, Washington, U S A. Pero nagbalik-bayan na po siya, nasa San Simon po siya. Nag, ano, tumawag po sa kagabi sa atin. Uh, nangungumusta lang po. Shoutout po kay Apong Unding. Ayan, uh, nagpapalay na po siya dun dito sa kanilang bahay dito sa Bebe Anak, malapit lang po dito. Kaya tumawag po si Apong Unding. Shoutout po tsaka sa mga anak niya nasa Washington. Ayan. C H B laying na tayo. C H B Singapore yung ginamit natin Sara sa wall dito. Tapos na yung ating wall footing na pagbubuos. Eto, nandito na naman po si Yao Mata, lahat po ng project. Yao Mata, good morning.
Good morning mga boss.
Ayan. Kung saan ako, nandito ka.
Oh.
Ayaw. Oh, kasaw muna, kasaw.
Cash out. Pare mo, kabisado, cash out.
Ah, Cemetery Boys. Shout out.
Very boy. Cash out.
Yan, dito muna si Yao Mata kasi yung dalawang kasama natin dito, hindi na naman po pumasok. Kaya ano po si Yao Mata, lahat po ng project pinupuntahan niya. Siya yung anong tawag sa'yo ni Master George? Super, ano, supervisor, ah.
Supervisor.
Supervisor. <laughs> Ayan, pinahukay ko na sa kanya to para yung wall footing natin madiretso na rito. Ayan yung ating wall footing. Kaya nakabuhos na, asintada na po.
Yung nangin mo sa akin.
Dito yung Poso Negro natin dito. Ayan oh. Tibay no, Bato.
Mga boss. Good morning po mga boss.
Ah, good morning, Bato de la Rosa. Shout out.
Cash out! <laughs>
<laughs> Kay Yamata yan ah. <laughs> Ayan po yung update natin dito.
Sino naman Kenny, Joe Mata. Ayan, yung mga ano natin, yung mga may wagang meron. <laughs> Ito sa Cambasi Project.
Pero na na kay ba't may ilo ya.
Mm.
Eh kay patuklong makanyan.
Ah, Boss Andy.
Ano masasabi mo, ma'am?
<laughs> Ah, talaga. Merong pantinda si Boss Eddie ah.
Talipapa mi Kenny.
<laughs> Talipapa ni Boss Eddie.
May putong nasi, may putong puto.
Okay na to, Joe Mata. Ah, galing mo ah. Bilis mo ah. Tapos, pinatatanggal ko na yung mga forma dito kay Joe Mata. Mamaya pwede nang bakalan yan. Tapos buhusan natin ha, Joe Mata. Ayun. Asintada. Mixer ang ginamit natin pang-alo sa ating ano, pag-asinta. Bali naka limang patong na tayo, ano ba to? Lima. Yan. As bahana rito, bahana. High tide, pag high tide po, lumulubog yung kalsada rito. Yan si Eddie Boy. Baha yung lugar mo. Dalawang patong pa to. Ano ba to? Yan. Boss, pinaprepare ko na kay Rambo tong wall footing natin dito para mamaya mabuhusan na yan. Tapos sa Lunes, asintada na. No, Rambo?
Shout out mga boss.
Oh, shout out. Rambo. Ang partner ni Jao Mata. Yo, si Jao Mata muna yung Tagalo natin. Taga buhat ng halo. Ayan. Tapos yung bakal natin, silver, pinaprepare na ni Romantico. Shout out Romantico.
Boss, hello. Shout out.
Tirso Romantico. Kasama natin dito na Boss Eddie. Ito yung ating ano, yung ating timekeeper. <laughs> Si Eddie. Si Boss Eddie. Ayan. Iwan muna natin mga tropa. Meron tayong lakad, Jao. Alis muna ako, Jao, ha.
Oo.
Ah, si Jao muna ang bahala dito. Alis tayo mga boss. Meron tayong pupuntahan. Ah, Jao.
Oo.
Okay.